Afternoon, mga kababayan. Ayan, napaka ano ngayon, napaka lucky day ngayon. Bago tayong KIRIKAE na nag one take siya with Kuya Albert, of course. Ne? Congratulations, Gapuz! Tuwang-tuwa ako. Ayan. Nasa lisensya mo? Si Gapuz is medyo matagal yung pinagsamahan namin at eto, ayan. Anyway, congratulations, Gapuz. Ayan.
Doon sa may nauna kasi akong ano, eh, may nauna akong take, doon sa ibang trainer, hindi ko na rin babanggitin kung sino yun. As a driver kasi, mararamdaman mo kung mararamdaman mo kung talagang nagtuturo siya ng ayos o tama ba yung tinuturo niya. Gawa daw, okey lang sabi ko, yun nga parang give up na rin ako kung wala ka akong magtuturo sa aking iba. Sinabi ko rin yan kay madam, okey lang ako kung bumagsak na ako ng the whole ano, the whole period ng ano, pero i-gi-give up ako kasi
Parang i-give up mo na. Sa naririnig ko ngayon kasi parang i-give up niya. Yun yung pagkakaintindi ko na parang tatapusin na lang niya yung binigay na period sa atin na para may 6 months.
totoo lang yung pagkakailan. Tatapusin ko na lang yon period ng oo, 6 months, 6 months.
So, ang gagawin mo pala, ngayon ko lang to narinig, mga kababayan.
Mm.
So, ne, ang gagawin mo pala is parang mag-take ka na lang, mag-take, bahala na. Kung ibibigay sa'yo within that 6 months, okay lang.
Oo, wala na. Ibibigay o hindi. Oo.
Kung hindi, okay na din.
Okey lang naman.
So, parang sinasabi na parang nag-give up ka na lang din.
Okey na din kung wala.
Kung meron, meron.
Give up na lang.
Kung wala, wala.
Ah, yun nga. Tapos sabi ni si madam na rin nag-ano, sabi niya, may ano ka ba ika, may gusto mo ba ikang ano, mag-practice ng iba na ika pasamahin ko.
Oh.
Sabi ko mas maganda siguro ano na, eh, kumbaga sabi ko mas maganda kako siguro palitan mo ng instructor kako. Kasi kako baka doon kako may matutunan ako.
So na?
So nung bumagsak ako, eh, one time pinalitan ni madam ito nga. Tinuruan niya ako one time. One time.
Two, ano lang kayo eh, 2 hours lang, one time.
One time lang, 2 hours lang kaming ano, mag-practice. Tinanong ko sa Albert, sabi ko sa kanya, ano, kako, papasa ba kako? Sabi natin ikang 70 na lang, sabi natin. Siya umayaw ng time na yun.
Baliktad naman.
Baliktad naman. Siya, yung dating trainer ko, parang sinusubsob niya ako dun sa dami ng practice.
<laughs>
Hindi ko alam kung sinabi sa akin. Sabi niya, nakita ko naman, nakita na niya akong practice.
So, nakita na niya siguro na pwede mo nang, ano na eh, may
May posibilidad na 'no?
Na pumasa na daw.
possibility.
May posibilidad ka na ikang pumasa.
Oo.
Hindi pa tumawag ulit si madam.
Kasi alam ko, nag-practice kayo ng Sunday, then ang test mo na-delay, nag-antay ka pa ng 1 week, right?
Oo. Mm. Oo. Oh.
So, yun, no? Tama.
Bago yung tumawag si madam, sabi sa akin, sabi ko, kumusta ikang practice? Sabi ko, malaki ka ako yung kaiba ng practice. Marami ka akong natutunan doon. Ito, itong bagong trainer naman.
So, baka eto ngayon ko lang to na ano na naririnig.
Banggitin.
But anyway, nakakaramdam ako pero ano lang natin, ne?
Mm.
Unang-una, humihingi ako ng pasensya kasi, pero ano to, tinitake ko to as a positive side eh. Ne?
Hmm.
Kasi pag, yun naman eh, pag magsasabi lang kayo kung ano yung observation niyo, yung feedback, para ma-improve lahat. And yung sinasabi niya siguro na may instructor, actually, lahat ng instructor may matututunan kayo. Lahat ng instructor naman, tawag nito, may galing yan. May
May kanya-kanyang talent.
Hmm.
kanya-kanya. Pero, siguro pumapasok din yung pagiging minsan tao. Minsan nababagayan. Di ba? Minsan may bagay ka dun sa isang tao, minsan hindi. Siguro nagkataon na medyo hindi sila compatible. May ganun eh. May ganun talaga.
<chuckles> Siguro nga mga gano'n.
Di, pero may ganun. Ne? Pero kahit na sabihin natin na hindi kayo naging compatible, kahit ilang percent, siguro may natutunan ka doon.
Hmm.
So thankful tayo doon. Then na-improve naman yon dito. Ne? At nagkataon na talagang, at saka si Kuya kasi, dati na talaga namin KIRIKAE. Ito ang original at senior na KIRIKAE talaga namin.
Hmm. Kere-kere.
Ne? But anyway, thank you dun din sa instructor kasi may natutunan ka, may natutunan din ako. Ne?
Oo.
Parang ganon. But anyway, at saka ano yun, for the sake of improvement.
<laughs> Oo, yan nga, yan nga.
Ayan, diba, no? Pero napaka-honest ni Gapuz, no? So, mga kababayan, no, hindi ito, ano, hindi ito, pinapakita namin hindi para, alam mo yun, manakit or gano'n.
Hmm.
Pinapakita namin yung totoo. So, eto yung AT-1, no? At saka sakasakali, katulad niya, nagsasabi, minsan nagtatanong talaga ako sa estudyante, no? Minomonitor ko na, kumusta practice mo, kumusta? Sabihin niyo lang. Ne? Kasi hanggat maaari gagawa natin ng paraan. Katulad nun, tama sinabi ni Gapuz, kasi nararamdaman ko dahil nga parang hindi nga siya compatible sa isang instructor, gusto na niyang gumive up. So ang AT-1 kasi hanggat kayang gawa ng paraan para hindi ka gumive up, gagawin natin, hihilain natin. At buti naman nakinig, no? Nakinig naman, no? <laughs> Nakuha mo yung lisensya agad. Dahil hanggang umaga yon, eh. Sabi ko sa kanya, ano lang, tiwala lang sa sarili, gawin mo yung tama, bibigay ang lisensya mo.
<unintelligible>
Oh, kita mo.
Ano kaya nga alam mo nung nag-uusap nga kami ng Uncle Albert nung hindi pa lumalabas yung result, sabi nga ng Albert sa akin, na parang ikaw makakuha mo yung license mo ngayon, sabi niya, parang maganda yung sabi ko naman sa kanya, alam mo kako, hindi naman sa pag mabuhat eh, ano niya, kasi hindi ko naman ano.
Sarap! <laughs>
Malaki kasi natutunan nung kahit unang take namin ng practice, kumbaga, trinit niya kasi akong as in driver talaga,
Marami.
Driver talaga.
driver talaga.
So importante kasi yun.
Yun, itrinit niya akong gano'n, kaya marami, natuto agad ako.
Alam, Totoo naman, totoo naman. Alam mo, napaka-importante rin yun, aral din yun sa mga instructor na bigyan natin ng tiwala yung mga mag-aaral, yung mga nag-aaral.
Hmm.
Ne? Kasi doon mabubuo yun eh. Andito tayo sa posisyon na to. Ne? Nandito kami, kaya nga kami na magtuturo kasi syempre, no, meron kami ituturo na pwedeng makatulong sa inyo na hindi nyo pa alam or pwedeng i-improve.
Hmm.
Pero yung tiwala dapat nandun.
Hmm.
So, Naramdaman mo yung tiwala na yon nung tinuruan ka ni Kuya?
Kasi unang-una, malayo, malayo.
So, lumabas yung natural.
Kasi una, yung first step pa lang malayo na, eh.
Oh.
Una-una pagsakay, pag hindi, wala pa kami doon sa sasakyan, tinanong niya agad ako. Eh, yung tanong na, yun ang gustong tanong na tanong na, ano ba, gusto mo ako muna mag-ikot o ikaw na mag-ikot?
Binigyan ka niya ng ano, na maganda.
Ng chance kung ano ba. Eh, isa lang naman ang sagot ko dyan, isa as a driver, ako na. Wala ko na kako.
Oo.
Sabi niya, sige.
Obserbahan mo ako. Then kapag may mali, sabihin mo.
Oo, yeah, ako na kako. Yun. Yun na, nung nagtumatak mo na, tinuro sa akin, ito ikang mali, ito ikang gawin mo, ito ang galatan na technique, itinuro niya. Ang kaibahan pa noon, hindi gaano siya nagsasalita, nakapagsasalita rin yung katabi niyang instructor din hapon.
Oh, so hindi masyadong maingay.
Hindi, walang gaanong ano, walang gaanong sabing interruption. Pag nagsasalita yung hapon, ano, pabayaan niya lang bago ipaliwanag niya sa akin kasi siya kakaintindi naman ng Nihongo, ganun ika daw.
Oo. Ma-smooth, ne?
Yeah, smooth yung magtuturo.
Napaka-smooth nung naging practice.
So malayo, masyadong ano, hindi ko nga, ang sabi ko nga, 70 lang kung talagang papasa ako, pero 85%, no?
Wow, 85 siya.
85%,
Nakita mo yun, ha?
85, 85 yun, madam.
85,
Tinignan ko yung score, 85 po.
85? Wow, nice.
85%.
So, ayan,
Medyo hindi ano eh, hindi kumbaga hindi pa sangawa yung ano. Kaya sabi ko nga, alam mo nung time na hindi pa ako naturuan ni Uncle Albert, parang iniisip ko nga, ganun ba ako kabobo magmaneho sa Pinas?
85%. Mataas. <laughs> Nawala yung tiwala.
Eh, ito, yun totoo, yun totoo. Parang ganun ba ako magmaneho talaga? Hindi ko ba kayang imaneho yung gusto ng Hapon? Ano ba ang gusto ng Hapon? Yun tinatanong lang yung sarili ko, ano bang gusto talaga nila? Na hindi ko makuha doon sa instructor na nauna, na hindi niya sinasabi.
So, ngayon, baliktarin ko yung tanong. Baliktarin ko, okay lang. So, ano sa tingin mo yung gusto ng Hapon kaya ka nakapasa?
Ang gusto ng Hapon, unang-una, yung safety, kakunin.
Oo.
Very good.
Number one, kakunin yung Hapon. Bago, ang gusto nila talaga, makikita ka nilang marunong talaga magmaneho.
Yung confident na loob.
Confidence ka, wala kang iniisip na ano, alam nila kung paano mo kabigin yung manibela, alam nila kung paano idikit, kung paano diskartehan mo yung kanto, parang ganun kasimple. Ganun lang pala kasimple. Hindi ko nga
Paano, pasimple natin. Kumbaga, ipaparamdam mo sa kanila na alam mo yung ginagawa mo, safe ka nilang pakawalan kahit bigyan ka nila ng lisensya mo, alam nila na alam mo yung rules.
na marunong, alam mo ginagawa. Oh, kumbaga safe ka, safe yung ibang sakyan, safe din yung pedestrian, safe yung mga nagbabike, do yun bibitawan ka nila sigurado.
Yun. Wow! Wow! So, nasagot mo na yung tanong mo. At yung
Na yun ang hindi ko gaanong na maintindihan nung una kasi ang nung una kasi alam mo yung
Naintindihan nung una.
Treating as walang alam, eh, o zero, mga zero yung
Pero napakaganda ng istorya niya. Alam mo kung bakit?
hmm, hmm,
May matututunan ang nagtuturo, may matututunan yung mga kumukuha ng license. Siyempre, 'di ba? Siyempre may matututunan kami. Yung mga makikinig, meron kayong matututunan. Alam niyo kasi minsan, KIRIKAE siya, eh, no? So, pag sinabi mong KIRIKAE, dapat marunong ka mag-drive. Kasi conversion nga, no? So, yun yung sinasabi niya kanina na pabayaan niyo muna ako, then obserbahan niyo kung ano yung mali. Kasi nga, ang pagpapatakbo ng sasakyan, gamay niya, ne? At ang usapang KIRIKAE naman, ne, ano, yung mga sinabi niya kanina, yung realization doon, nagiging komplikado kasi eh. Ang hirap ng KIRIKAE, ang hirap pumasa.
hmm,
Yung sabi niya kanina, simple lang pala. Ipakita mo yung alam mo yung rules, yung pag-check, yung confident, yung alam mo yung ginagawa mo. Hindi lang yung marunong ka magpatakbo ng sasakyan.
hmm,
Kasi dun sila eh. Katulad parang kanina, yung pinapakinggan ko yung istorya mo, nagigigil kayo na patakbo. Hindi ba ako marunong magpatakbo?
hmm, ano,
Tumatakbo naman sasakyan ko ah. Kaya ko malumiko, kaya ko gano'n. So, hindi lang yon.
oo, gano'n, gano'n.
Ne? Yung napakasimpleng gusto ng Hapon, yun yung tanong na alam mo na ngayon. Tama, no? Kasi gigil na gigil eh, yung mga nagkikirikay, di ba? Marunong naman ako magpatakbo ah. Marunong ako kumabig, marunong ako umatras.
Kasi nung unang alam mo yun madam, yung unang naranasan ko ng ano, ng practice dun is yung medyo alam mo yung hawak mo na manibela mo is yung halos hindi ka na humahawak ng manibela.
Yung pala kulang.
Halos oo, bale ang alam mo ang kontrol na lang nasa akin, brake and gas.
Para ka na lang robot. Ah, talaga?
Wala sa akin yung manibela, nandun na. Although may hawak man bago kumbaga sa ano, maingay yung paligid.
Mm.
Wala akong gaanong marinig kung ano yung ano, marinig yung ano, na-distract.
Oo, parang na-distract ka. Ne, so maingay na, tapos hindi mo pa hawak yung manibela, nagbe-brake ka lang.
Bago one yun nga, yun kung sasabihin nila na magpa-park lang,
Mm.
marami, marami. Hindi ayaw kong isa-isa, medyo matagal siguro.
Oo, oo naman.
Sa haba nung istorya ko, sa ano, sa haba ng kuwento ko, alam mo may mga kadikit akong kinukuwentuhan ko sabi niya, "Ba't gano'n ika?"
Tama naman. Mm.
Kasi one time kasing may sumama sa yung sumama mismo sa akin, tinanong ako, "Ano, papasa na ba ika?"
Mm.
Yung unang one take na ay yung take one ko ng practice, hindi siya yung unang pagsampa ko pala ng sasakyan sinabi ko na, "Hindi ako papasa sa unang take niya."
Mm. Yung first take? Oo, mm.
Kaya sinabi oo, oo.
Hmm. So mga instructor ha, aral 'to sa atin 'no, minsan bigyan natin ng chance yung mga nag-aaral sa atin kasi actually minsan talagang ano, talagang ang level ng tao iba-iba, eh, na iba-iba rin yung mindsetting niyan. So, lalo na yung mga ganito na matagal na nagda-drive, bigay niyo sa kanila yung, tingnan natin kung papaano sila yun ang actually yun ang madalas ko sinasabi sa mga instructor, eh.
Tingnan nyo kung paano muna sila. Ne? Hindi yung parang, hindi naman yan from zero na ituturo ng 1 to 10 or A to Z. Ne? Tingnan nyo muna, obserbahan nyo, i-warm up nyo, then dun nyo ituro kung ano yung pagkakamali.
May isang ano pa doon eh, yung isang isa talagang ano doon, ang ano mo, minsan nakatawa ako mag-isa eh.
Parang gano'n.
Sa 2 oras, ang course ng center na yun is dalawa lang, EB lang. Sa 2 oras, hindi ko alam kung ano yung course na yun na EB.
Wala akong nasa ulo.
<laughs>
Wala akong nasa ulo na sa EB.
Eh, kasi nga distracted ka.
Nakasakay, pauwi na ako doon kasi may service naman. Sinamahan ako nung isang maestro.
Oo.
Kinakausap niya ako. Sabi ko, alam mo, pati yung course hindi ko alam kung saan pupunta, kung saan ako pupunta.
<laughs> Kung ano yung tinakbo mo.
Ngayon, mag-i-exam ako.
Parang
Kaya nung nag-exam ako, tiningnan ko na lang may mapa naman doon sa binigay sa akin sa software.
mapa. Oo.
Doon ko lang gumana na ito pala. Kasi malakas yung ano to lang kasi, madam. Malaking bagay yung kahit naman sa, hindi sa music, sa labas.
Oo.
Pag hindi mo kabisado yung pupuntahan mo, maniwala ka sa akin, marami kang pagkakataon na magkakamali, magkakamali.
So, tama nga naman. Totoo naman. Totoo naman. Kaya nga ako gold eh.
Magkakamali.
Kasi daw pupunta sa hindi ko alam eh. Joke lang. <laughs> Kasi takot ako eh.
<laughs> Hindi ko, totoo.
Baka alam ko eh. Pag hindi mo alam yung lugar.
Malaking bagay pagkabisado mo yung course.
Diba?
Kasi alam mo kung nasaan ka ng posisyon, matama.
Tama nga naman. Tama, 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 tama. <laughs> But anyway.
Malaking bagay yung positioning. Eh. Yung alam mo yung positioning ng sasakyan na hindi ko rin natutunan nung unang instructor. Yun ang malaking bagay na binigay sa akin ni Albert, yung positioning pala. Kasi wala siyang binigay sa akin kung saan ang change lane. Si Uncle Albert may binigay agad siyang punto na ito, oh, pag kinuha mo to. Kaya ko naman kunin kasi driver naman ako. Tinuro niya sa akin, nandito ka lang ka, pagsilip mo ika sa ganito, ito na yon. Eh driver, hindi naman na, nagmamaneho naman ako. Yun talaga, pagsilip ko talaga nandun na. Wala na akong kailangan gawin, wala na. Isipin mo na yung sinabi ng instructor na ganito, pagsilip mo, yun na yun. Pagkabig mo, wala ka nang kakabigin ng kaliwat kanan, nandun na agad, nakaposisyon na kayo sa sasakyan.
Wow. Wow. Diba?
Yan ito ah.
Nakita niyo naman sila.
Pero hindi ko, yung unang instructor, nagtataka ako, ba't hindi niya sinasabi sa akin yun? Ay,
Kalimutan mo na yon. Wait lang, pumasa na yung mga estudyante ko. Wait lang, ako putulin ko lang.
<laughs> okay, salamat.
Wait, no, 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 wait lang.
<laughs>
May, pumasa na kayo? Hindi pa? Kinabahan tuloy ako kasi nagbablog kami. Puputulin ko naman. Babalik ka, di ba? What is your number? Number?
645.
Okay, ako na titingin. Ne? O sige, putulin na natin dito. Congratulations, Gapos.
Salamat, salamat.
Napakagandang istorya, mga kababayan. Parang hindi pang reels to.
Ito, sa totoo lang.
YouTube ko na lang. Okay, so inspirasyon po ito at
Ito, isa, pahabol ko lang ano. Ang dami ko rin exam na dinaanan eh. Pero itong bukod tangi, binigyan ako ng magandang marka. Kumbaga, nagmarka sa isip ko na hindi lahat makukuha mo ng madalian.
Madali.
Naging experience ko rin yan.
Nice, nice, nice. Naging lesson din yon, ne?
Salamat. Salamat sa instructor.
Congratulations. Uy, gapos, oh, Diyos ko.
Salamat din kay Madam sa haba ng pasensya niya.
<laughs> Ikaw din, thank you din. Talagang thank you din.
Kasi unang-una, minsan ako kasi minsan talaga.
Ne, talagang, pero hindi ka bumitaw sa AT-1. Ne, napakasaya ko doon.
Ay, hindi naman. Ang inaano ko lang talaga noon was magbago yung instructor. Yun lang ang hinahingi. Di ba ako nagsabi naman ako na hanggat siya ang mag-instructor sa akin, hindi, never ako magpa-practice. Papanindig ko kaya.
But anyway, thank you.
Mangyari na yung sabi na, ano.
Aral yon. Lesson learned din yun sa amin, sa part ko rin na dapat bigyan natin agad ng ano, alam mo na, ne? Pero hindi namin kayo pababayaan kahit anong mangyari. May mga instructor din naman tayo eh. Ne? So lesson learned lahat yan sa mga nakikinig. Sana may meron kayo napulot, sa mga teachers din, at syempre sa mga estudyante namin. Magsabi lang kayo, katulad ni Kapos, naman napaka-honest din nakuha. Kumbaga na-resolve lahat. Ne? Sige, thank you. Congratulations.
Thank you.
Dagdag ko lang.
Bye-bye. May homemade pa ako.
May dagdag daw siya
Dagdag
Ay, ano pa
ako.
ako.
pala? Sorry, sorry. <laughs>
Susunod na vlog namin, oh, i-vlog namin yung kuruma ng Lexus. <laughs>
Wow.
<laughs>
Lexus daw. Sige, antayin natin yung Lexus niya, ha? Congratulations. Sige, magtatrabaho na kami.
Tama.
Bye-bye, bye-bye.
Bye.
Congrats.
Stress siguro, hirap. Nasabi kong ano, totoo lang, parang gusto ko na umayaw eh. Parang sabi ko, ayaw na talaga ako kung hindi lang nag-sabi si Miss Marie na, eh ito, hindi ako umayaw. Tinuruan ako ni Uncle Albert ng isang ano lang, 2 hours lang dito. Yung practice niya. May in-offer ni Miss Marie yung ano, yung training sa akin. Konting pasensya, may stress talaga eh.
Hindi, magaling ka rin kasi.
Kaya,
So, one take para sa